Kain sila ng salad, oh. May kalabasa, may kangkong, may hammered corn, tapos may konting feeds. Yan, yan ang kinaganda sa darag, walang pili. Ayan, oh. Sarap. So hanggang mamaya na yan, pagkain na yan, ubusin nila yan. Actually, medyo busog-busog pa sila. Uh, di pa ganong ganado. Pero kung gutom na gutom yan, mga lods, ubos yan. So ayan, nakikiramdam. Actually, ano na sila, ilag na sila sa isa't isa kasi yung iba, inuupahan nila yung babae. So ngayon, ang nangyari, meron selosan, no? Uh, may nagagalit, may nagtatampo, minsan may nag-aaway sa kanila. Galing, no? Parang tao din. <laughs> Nakakatuwa. So ayan, no? Mm-hmm. Nakain na kayo. Ayan, dati dikit-dikit sila eh. Ngayon na, medyo ilag sila. Ayan, kain. So ito, ito yung pugadan nila mga lods. So ginawan ko na. Kasi nakita ko, nangupa na yung mga lalaki eh. So nag-breed na sila mga lods. Ayan. Happy na sila, oh. Ayan, oh, nilagyan ko pa ng kortina, yung ano, yung itlogan nila. Para may privacy sa loob pag nag-itlog sila. So ang mangyari, doon sila papasok. Ayan, dyan sila papasok.
So kahit saan sila dyan magitlog. Ano, dahon na ng saging dyan, oh. Ah. Then everyday kung magitlog sila, kukunin natin yun, ilagay natin sa incubator. So sa madaling salita, mag-iipon tayo ng itlog nito. Ayos. So tuloy-tuloy na mga lods sa pagpaparami ng darag native chicken. Ayan. So salamat sa mga nanonood mga lods. Salamat sa suporta. Abangan nyo lang yung mga susunod kong video. Okay, salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye.